Sapul sa CCTV ang pag-atake ng apat na kawatan sa isang kainan dyan po sa Bulacan. Natangay po ng mga salarin ang hindi bababa sa 20,000 pisong halaga ng kita ng tindahan at mga cellphone. At hindi rin po pinaligtas ang mga gamit ng mga kumakain sa lugar noong mga oras na yon. Jim Tejano sa balitang niya.
Target ng kawatan ng isang establishmento o tindahan na madaling pasukin. Gaya ng kainang ito sa barangay Saluysoy, Meycauayan, Bulacan. Walang kahirap-hirap na pinasok ng apat na mga armadong lalaki. Sa entrada pa lang ng kainan, unang pumasok ang armadong lalaki na nakapulang helmet at agad na nanutok ng baril sa isang grupo. Sumunod na pumasok ang isa pang kasabwat at kinuha ang wallet at bag na may lamang alahas at mga pera na nasa 17,000 pesos. Sumunod na umatake ang dalawang kasabwat at mabilis na pinagdadampot ang gamit ng ibang biktima. Kapansin-pansing nakatsinelas lang ang mga kawatan nang ito'y sumalakay Martes ng gabi. Sa isang anggulo ng video, sunod na pinuntirya ng kawatan ng kahera ang ibang staff, napatakbo na lang dahil sa takot. Simot ang 20,000 pisong kita ng kainan at apat na cellphone.
Yung pong pagpasok ng mga hold-upper, mga naka-jacket po, kumpleto po sila, backpack, helmet, kaya po ang kita lang po mata.
Ang lalaking nasa gilid mahigpit na niyapos ang kasamang bata. Una niyan, ilang metro lang ang layo mula sa kainan nang maispatan ng apat na nakatambay bago isagawa ang krimen. Ang nasabing insidente nagdulot ng matinding takot sa mga tauhan at may-ari ng establishmento.
Malaki ang epekto dahil unang-una, takot na lumabas yung mga tao. Pangalawa, yung safety nila, iniisip nila. At saka yung trauma na inabot ng mga tao.
Hindi naman inaalis ng pulisya ang posibilidad na may kaugnayan ito sa naganap na serye ng panloloob sa ilang kainan sa Rizal at Angat, Bulacan nitong mga nakalipas na buwan.
Pina-alert po natin yung mga karatig bayan po natin sa pamamagitan po ng mga operatives nila sa Valenzuela, Caloocan, kasi malapit po ang Meycauayan City dyan sa dalawang syudad ng Metro Manila. No po. Tsaka po dito sa buong Bulacan po, naka-alerto po ang kapulisan.
May person of interest na ang PNP ukol sa pagkakakilala ng apat na salarin.
Pag meron po kayong nakita o nasubaybayan na kahinahinala, lalo po yung papasok ng restaurant at hindi nagtatanggal ng helmet. Pag pumasok po ng establishmento, dapat po maging alerto tayo. Alamin po yung pinaka hotline ng kapulisan para po makatawag po agad.
Jim Tejano para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.